Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Agad din itong ginatungan ni Miles na nanginsulto kay Daryl. Isa ka lang nakikitirang manugang, kaya paano mo nagawang questionin ang elixir na binigay ni Declan? Naiingit ka lang siguro. Bumungisngis si Daryl habang nakatingin kay Declan. Walang duda na isang ang Spirit Petrification Elixir ang pill na ibinigay mo. Pero alam mo ba na ang pill na ito ay dapat na itago sa isang madilim, malamig at isang humid na kwarto o lalagyan? Hindi ito maaaring masinagan ng araw. Ang Spirit Petrification Elixir ay mayroon talagang dark yellow na kulay. Agad itong magkukulay light yellow sa sandaling tamaan ito ng araw. Dahil light yellow na ang pill na hawak mo, maaaring nabilad na ito sa araw noong mabili mo ito sa nagagalang mangangalakal sa inyo. Normal na nagpaliwanag si Daryl na nakapagpatahimik sa buong kwarto. Ano naman kung nabilad na ito sa araw? Natatawang tanong ni Declan. Epektibo pa rin kaya ito? Akala siguro ng mapagkunwaring Daryl na ito na pinaniniwalaan natin ang mga kalokohang pinagsasabi niya rito ngayon. Iniling ni Daryl ang kanyang ulo at sinabing, hindi naman mawawala ang orihinal na epekto nito, pero magkakaroon lang ng ilang pagbabago sa mixture ng mga sangkap na ginamit sa paggawa nito. Ano naman ang mangyayari kung iinumin ito ng isang tao? Singhal ni Declan. Hindi ko alam, tawa ni Daryl. Hindi nga ito alam ni Daryl. Iniskim niya lang ang Spirit Petrification Elixir sa Infinite Elixir Manual, hindi niya ito inaral ng husto. Kaya hindi niya alam kung ano ang mangyayari sa sandaling kainin ito ng isang tao matapos nitong mabilad sa araw. Haha! Hindi mo na ito ngayon maipaliwanag, tama? Tawa ni Declan matapos makitang hindi na makapagpaliwanag si Daryl. Hindi mo na kayang gumawa pa ng mga kasinugalingan. Inisip ko pa naman na isa kang expert kanina. Dito na tumawa ang lahat. Napakakulang talaga sa pansin ng mapagkunwaring lalaki na ito. Napabuntong hininga na lang si Catherine habang iniinom ang elixir, hindi nito pinaniwalaan ang mga sinabi ni Daryl. Tumayo naman si Miles at nangasar, kilala ka na ng lahat, Daryl. Kaya parang awa mo na, huwag ka nang magpanggap na isang eksperto. Tingnan mo nga ang sarili mo. Hindi ka na makagawa pa ng mga kasinungalingan. Nag-aalala ako sa'yo. Haha! Dito na muling sumabog ang buong room sa tawanan. Huwag na kayong magpapaniwala sa walang kwentang manugang na ito. Sigaw ni Daisy.
Iniisip niya lang na alam niya ang lahat pero sa totoo lang ay isa talaga siyang mangmang. Hindi naman sumasangayong tumingin kay Daryl si Catherine. Hindi niya naisip na magagawa nitong magsinungaling ng ganito. Isa talaga siyang disappointment sa klaseng ito. Agad na hindi pinansin ng lahat si Daryl matapos ng pagtatalong iyon, nagpatuloy sila sa pag-inom at pakikipag-usap sa isa't isa. Umupo naman si Daryl sa isang tabi. Nakaramdam na siya ng init kaya naisipan niyang pumunta na lang sa washroom. Habang palabas ng washroom, nakita niya ang nagbubulungang sina Miles at Declan habang nakatayo sa isang tabi. Dahan-dahan siyang lumapit sa mga ito para mapakinggan ang kanilang usapan. Hayop talaga ang Daisy na yon. Nagawa niyang umorder ng Romain Conti. Siguradong aabutin na ng dalawampu milyon dollars ang halaga ng salo-salong ito o higit pa, mahinang sinabi ni Declan habang nagsisindi ng isang sigarilyo. Agad na napatalon si Miles sa kanyang pwesto nang marinig ang halagang ito. Ganoon kamahal, nasa isa zero, zero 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 dollars lang ang kanyang natatanggap na pocket money buwan-buwan. Pero nagawa ng salo-salong ito na magkaroon ng presyong nasa dalawampu milyon o higit pa. Humitit si Declan sa hawak niyang sigarilyo. Umikot ang kanyang mga mata at sinabing, sa tingin mo? Buwisit, nagawa ko nang manghingi ng dalawampu milyon kay Dad bago pa ako ma-enroll sa Hexad. Maaaring hindi pa ito sapat para mabayaran ang kinain natin ngayon. Nagalala rito si Declan. Naisip niya na aabot lang sa isang milyong dolyar o higit pa ang gagawin niyang panlilibre ng pagkain sa buo niyang klase sa pinakamagandang restaurant sa buong Donghai City. Sino nga ba ang mag-aakala na masyado nang malayo sa kanyang inaasahan ang standards ng Oriental Pearl? Malapit nang matapos ang kanilang dinner, pero hindi na niya ito magagawang bayaran. Masyado itong nakakahiya. Nag-isip si Miles sa loob ng isang sandali, at pagkatapos ay biglang nagliwanag ang mga mata nitong puno ng pag-asa. Huwag kang magalala, Declan, siguro ni Miles. Mayroon akong ideya. Bakit hindi kaya magkunwari tayong lasing sa sandaling dumating na ang oras para bayaran ang bill? Sigurado naman ako na mababayaran ng iba nating mga kaklase ang bill para sa dinner na ito. Huwag ka na siyempre umasa kay Daryl. Talunan ang basurang manugang na yon. Hayop! Ano ba ang ginawa ko para ganituhin ang lahat? Isip ni Daryl. Hindi niya maiwasang mapamura sa kanyang sarili. Oo nga, hayop ang Daryl na yon, dagdag ni Miles. Nagawa ko lang bigyan si M S Catherine ng elixir, pero ang dami na niyang nasabi tungkol dito. Dito na siya bumalik sa dati nilang topic.
Iniling niya ang kanyang ulo at nagtanong ng, paano tayo magkukunwaring lasing? Masyadong malaki ang halaga ng dinner na ito. Sino ba sa atin ang makaka-afford nito? Dalawang araw na ang nakalipas mula noong magsimula ang kanilang klase, kaya alam na ni Declan ang estadong pampinansyal ng mga pamilyang pinagmulan ng bawat isa niyang kaklase. Kahit na mayayaman ang mga ito, ilan lang sa kanila ang may kakayahang gumastos ng dalawampu milyon dollars sa loob ng ganito kaiksing panahon. Napakamot na lang sa kanyang ulo si Miles, mukhang nawala na ito sa kanyang mga iniisip. Bigla siyang napahampas sa kanyang binti, habang sinasabi na, oo nga. Paano kung si Sirs Newman ang sumagot ng bill sa dinner na ito? Anak siya ng pamilya Newman na nagmula sa Kyoto City. Barya lang para sa kanya ang dalawampu milyon dollars. Kaya sa sandaling magkunwari tayong lasing, at walang kahit na sino ang makapagbayad sa dinner, siguradong siya na ang sasagot nito. Pero mukhang hindi naman yon tama, simangot ni Declan. Si Sirs ay ang belle ng Hexad. Isa siyang diyosa sa kanilang klase. Masyado nang nakakahiya ang pag-asa rito na mabayaran ang kanilang mga ginastos, maliban pa sa epekto nito sa kanyang pagkalalaki. Agad na nabasa ni Miles ang isip ni Declan. Huwag kang mag-alala, humingi ka na lang ng tawad sa school bukas. Alok nito, sabihin mong nalasing ka lang pero ikaw dapat talaga ang magbabayad sa bill natin ngayon. Isa na itong oportunidad para mapalapit sa kanya. Magagamit din natin ang dahilan na babayaran mo siya para makuha ang kanyang phone number. Kumislap ang mga mata ni Declan matapos marinig ang plano ni Miles. Tinapik nito ang likod ni Miles at nakangiting sinabi na, napakagaling mo para makaisip ng ganitong klase ng ideya. Halika na. Haha! Nagawa na niyang masolusyonan ang kanyang problema at makuha ang number ng isang diyosa habang ginagawa ito, two birds in one stone ika nga. Masyang bumalik ang dalawa sa dining room. Si Daryl, na nakikinig sa usapan ng dalawa, ay biglang nakaisip ng isang ideya. Hindi sapat ang pera ng lalaking ito pero nagawa niyang ilibre ang buong klase sa Oriental Pearl. Napakahambog. At nagawa pa niyang umasa na babayaran ni Sir Norman ang nagastos nila rito. Mangarap ka. Dito na bumalik si Daryl sa dining room. Papunta si Sirs sa washroom nang makapasok si Daryl sa dining area. Isang pilyong bagay ang pumasok sa kanyang isip na nakapagpatawa sa kanya ng pabulong. Hindi niya magagawang magbayad kung nanakawin ko ang cellphone at purse ni Sirs. Tingnan natin kung ano na ang mangyayari ngayon kay Declan. Dito na niya binangga si Sirs kasabay ng mabilis na pagkuha sa dala nitong cellphone at purse. Tagumpay. Nagawa na niyang basahin ang shadow skills kahapon. Masyado talagang nakakakaba ang paggawa sa mga itinuturo nito sa unang beses, pero sa kabutihang palad ay nagawa pa rin niya itong gawin. Natatawa si Daryl sa sobrang pagkasabik sa kanyang loob, pero nagkunwari siyang napapahiya habang humihingi ng tawad kay Sirs, pasensya ka na. Nagmamadali kasi ako kaya hindi kita napansin.
Dito na tiningnan ng maigi ni Daryl si Sirs. Maganda. Napakaganda. Habang nasa dinner, si Sirs ang may pinakakaunting nainom sa kanilang lahat, pero malinaw na makikita ng kahit na sino ang pamumula ng maselan niyang mukha. Sinamahan pa ito ng nanlalamig niyang personality na nakapagpaseductive sa kanyang napakagandang itsura. Masyadong naging mabilis at maliksi ang ginawang paggalaw ni Daryl kaya hindi na-realize ni Sirs ang pagkawala ng kanyang phone at purse. Okay lang, bulong nito, agad itong naglakad palayo pagkatapos nitong magsalita. Wala siyang pakialam kung sinadya bang gawin ito ni Daryl o hindi. Pero hindi rito natuwa ang ibang mga lalaki na nakakita sa pangyayari. Hayop! Paano nagawa ng talunang ito na mabangga ang isang napakagandang babae na kagaya niya? Habang nakakaramdam ng magkahalong inggit at irita, iniinsulto nilang tiningnan si Daryl. Bulag ka ba, Daryl? Hindi ka ba marunong tumingin sa dinararaanan mo? Sinadya mo ang bagay na ito, no? Wala ka na talaga sa sarili mo. Agad na nagbato ang mga ito ng mga insulto kay Daryl, pero binaliwala niya lang ang mga ito habang bumabalik sa kanyang kinaupuan. Nang magsisyalis na ang klase pagkatapos ng dinner na ito, agad na hinampas ni Declan ang lamesa para magkunwaring lasing at wala sa sarili. Dito na nagulat ang lahat. Siya ang manglilibre sa kanila sa dinner na ito, kaya paano niya nagawang magpakalasing ng ganito? Walang sinuman sa kanila ang maaaring umalis sa sandaling hindi niya mabayaran ang kanilang bill. Agad na ring lumapit ang naglalasing-lasingan ding si Miles para tapik-tapikin ang likuran nito. Declan, Declan. Oras na para umalis. Sigaw nito. Hindi naman gumawa ng kahit na anong kilos si Declan habang nagkukunwari na hindi niya ito naririnig. Grabe, ang galing talagang umarte ng dalawang ito. Natutuwa naman silang pinanood ni Daryl. Habang iniisip naman ng iba, na walang kaalam-alam sa pinaplano ng dalawa, na tuluyan ng nalasing si Declan. Hinila ng isa sa kanila si Miles palayo kay Declan. Okay lang iyan. Wala na siya sa sarili kaya wala nang magagawa ang mga pagsigaw mo. Sabi nito. Dito na nagtanong ang walang magawang si Miles, ano na ang gagawin natin? Hindi pa natin nababayaran ang mga kinain natin ngayon. Dito na siya nagtanong sa waiter ng, pwede po ba namin malaman ang total amount ng mga nakain namin? Naglakad naman ang waiter papasok dala ang bill. Sir, ang total amount po ng inyong nakain ay nasa dalawampu't walo milyon three hundred fifty thousand dollars, sagot ng waiter. Halos sumampa na ng tatlumpu milyon ang kinain nilang ito. Dito na nagulat ang lahat. Kahit na nagmula sila sa mayayamang mga pamilya, hindi pa rin nila nagagawang gumastos ng ganito kalaki sa isang pagkain. Maging si Miles ay natigilan dito. Grabe? Nagngangalit nitong sinabi.
Nasa lima milyon dollars lang ang pocket money na natatanggap ko kada kalahating taon. Sinubukan niyang ipakita na gusto niyang magbayad pero kulang ang kanyang pera para masagot ang bill. Natahimik naman ang iba nilang mga kasama. Sino ngayon sa kanila ang may kakayahang maglabas ng halos tatlumpung milyon dollars para sa bill na ito? Sandali lang, hindi ba ginamit natin ang V I P card ni Daryl para i-reserve ang kwartong ito? Sabi ng isa sa kanila. Pwede ba nating ilagay na lang ito sa bill niya? Pwede namang bayaran ni Declan si Daryl bukas sa sandaling bumalik na siya sa dati. Sumasa ngayon namang tumango ang lahat. Dito na natawa si Daryl sa kanyang sarili. Grabe ang mga hayop na ito. Una ay nagawa nila akong insultuhin ng walang rason. At ngayon ay gusto naman nila akong gamitin ngayong kailangan na nila ng tulong. Humingi ng paumanhin ang waiter at sinabing, pasensya na po talaga. Pero hindi po namin pwedeng i-charge ito sa card, maging sa mga V I P naming mga bisita. Muling natahimik ang buong klase. Kung hindi nila ito mai-charge sa card, magiging mahirap ang gagawin nilang pagbabayad dito. Ako na ang magbabayad, dito na nagsalita si Sirs. Nagpasalamat sila sa pagkukusang ito ni Sirs. Agad na napahiyaw ang lahat sa kanilang mga puso. Nagmula ito sa pamilya Newman ng Kyoto City, kaya barya lang para sa kanya ang halagang ito. Kukunin na sana niya ang kanyang phone nang mapasimangot si Sirs. Kakaiba ang mga nangyayari dahil wala na sa kanyang bulsa ang kanyang cellphone at purse na pareho niyang dinala. Ano ang nangyari? Kung ibang mga babae lang ang nakawala sa kanilang mga phone, agad na magpapanik ang mga iyon. Hindi naman isang ordinaryong babae si Sirs. Hindi maikukumpara ang kanyang pagkakalmado nang malaman niyang nawawala ang kanyang dalang cellphone at purse. Tahimik naman siyang binati ni Daryl. Hindi na nakapagtataka kung bakit siya ang itinuring na belle ng Hexad. Hindi mapapantayan ng kahit na sino ang level ng pagkakalma at confidence na kanyang ipinakita. Ano ang nangyari? Nawala ba niya ang dala niyang cellphone? Dito na nagtaka ang lahat. Dahil kung hindi makapagbabayad si Sirs, nakahanda ba ang lahat na makihati sa pagbabayad ng bill? Hindi na kaya pang magkunwari ni Declan matapos bumagsak sa lamesa habang nangyayari ang lahat ng ito. Ano ang nangyayari? Hindi magawang makapagbayad ni Sirs. Kung ipagpapatuloy pa niya ang pagkukunwari, may masasabi ng hindi maganda ang mga taong ito sa kanya. At kinalaunan ay kakailanganin na rin niyang harapin ang problema niyang ito. Nagdadalawang isip siya pero humikab siya at dahan-dahang tumayo mula sa lamesa. Nagkunwari siyang nasusurpresa habang sinasabi na, "Oh, pasensya na. Paano nga ulit ako nakatulog dito kanina? Sigurado naman akong nag-enjoy kayong lahat sa dinner na ito. Magbabayad na ako. Buwisit."
Mukhang kakailanganin na nitong manghingi ng pera sa kanyang pamilya. Napakamot na lang sa ulo si Declan habang sinasabing, nagkakahalaga ng tatlumpu milyon ang dinner na ito. At ang malaking bahagi ng pera ko ngayon ay nakalock sa shares, agad itong umamin sa buong klase. Kaya kinakailangan kong makiusap kay Dad na mag-transfer ngayon ng pera sa akin para mabayaran ang ating mga kinain. Huminga siya ng malalim habang kinukuha ang kanyang cellphone at dinedial ang number ng kanyang ama. Ang kanyang ama ay walang iba kundi si Jason Noel na isang kilalang businessman sa food processing industry. Agad na kumonekta ang kanyang tawag. Pilit nang ngumiti si Declan habang ninenerbiyos na sinasabing, "Dad, pwede mo po ba akong sendan ulit ng tatlumpu million dollars?" Kinakailangan na niyang makuha ang pera kahit na ang kapalit nito ay sermon mula sa kanyang ama. Ano? Kailangan mo na naman ng pera? Nagalit naman si Jason na nasa kabilang linya ng tawag. Agad nitong sinermunan ang kanyang anak. Hayop kang bata ka. Kabibigay-bigay ko lang ng tatlumpu milyon sa'yo noong mag-enroll ka sa Hexad, pero nagawa mo na itong maubos pagkatapos lang ng ilang araw. Isa ka talagang kahihiyan sa ating pamilya. Nagalit dito ng husto si Jason. Nagsumikap siya sa buong buhay niya, pero nagawang gastusin ng hayop na ito ang ilang milyong dolyar na halaga ng kanyang pera sa loob lang ng ganito kaiksing panahon. Mangyak-ngiyak na si Declan sa mga sandaling ito, pero hindi niya ito maaaring ipaalam sa kanyang mga kaklase. Kaya nagkunwari siya na para bang walang nangyari. Opo, Dad. Mayroon po kaming pitong mga klase sa bawat isang araw po namin sa school. Huwag ka pong magalala. Nanginignig nitong sinabi. Hayop ka talagang bata ka. Sinusubukan mo ba ako? Binabalaan na kitang bata ka. Bibigyan kita ng tatlumpu milyon dollars ngayon, pero huwag na huwag ka nang hihingi ng kahit na magkano sa akin sa susunod na anim na buwan. At pagkatapos ay agad na ibinaba ni Jason ang tawag. Nag-aalala na si Dad sa akin, awkward na tumawa si Declan sa harap ng kanyang mga kaklase. Tinanong niya ako kung ilang klase raw ba mayroon ako sa bawat isang araw. Nag-beep ang kanyang cellphone habang nakikipag-usap sa kanyang mga kaklase. Nai-transfer na ni Jason ang pera sa kanyang anak. Grabe, nagkaroon ng halagang umaabot sa dalawampu something million ang dinner na ito, at higit pa riyan ang bonus na sermong natanggap niya mula sa kanyang ama. Masyado na itong mahirap para kay Declan. Nanikip ang dibdib ni Declan habang naglalaho ang pera sa kanyang bank account. Habang papaalis ang buong klase sa dining room, tinanong ni Daisy si Catherine ng, M S Catherine, mayroon po ba kayong naramdaman na kahit ano matapos po ninyong inumin ang Spirit Petrification Elixir? Wala naman. Iling ni Catherine sa kanyang ulo. Nagulat sila sa kanilang narinig.
Mabilis dapat nitong mararanasan ang epekto ng elixir. Tama kaya si Daryl sa pagsasabi na walang epekto ang pill na yon? Hindi agaran ang epekto ng bawat elixir, dagdag nito, maaaring bukas pa ito magsimulang umepekto. Pinagmukhang engrande ni Declan ang pagbibigay ng pill kay Catherine habang pinapanood ng buong klase. Kaya paano nito magagawang magbigay ng isang peking elixir? Huwag ka nang magsalita ng kung ano-anong kalokohan mula sa araw na ito. Paano magiging peke ang elixir na ibinigay sa akin ni Declan kanina? Singhal ni Catherine. Mabuti na lang at mapagpatawad si Declan. Dahil kung hindi, kanina ka pa siguro napasok sa isang malaking gulo. Tumawa naman si Daryl bilang sagot sa kanyang guro. Dahan-dahang naglakad palapit sa kanila si Declan pagkatapos nitong bayaran ang bill. Nagmukha namang proud at arogante si Miles habang nakatayo sa likuran ni Declan. Nagkakahalaga ng tatlumpu milyon ang dinner na ito pero wala lang iyon para kay Declan, nagyayabang nitong sinabi. Napakasipsip talaga ng isang ito. Tumango at sumangayon naman sa kanya ang buong klase. Gustong-gusto ni Declan na pinupuri siya ng lahat pero nakaramdam pa rin siya ng pait sa kanyang loob. Nawala ang dalawampu't walo milyon sa kanyang bank account sa loob lang ng isang iglap. Hindi niya rin magagawang manghingi sa kanyang ama ng pera sa susunod na anim na buwan. At least ay magagawa na niyang makuha ang posisyon ng class monitor bukas. Umalis ang lahat sakay ng kani-kanilang mga sasakyan, pero walang sinuman ang nagpasakay kay Daryl. Kaya nagdadalawang isip nang lumapit si Catherine at napipilitang sabihin na, sige na nga, ako na ang maghahatid sa iyo pauwi. Tumawa naman si Daryl habang tumatango. Sa sasakyan, nasurpresa si Catherine matapos malaman na nakatira si Daryl sa Peak Mansions. Ang Peak Mansions ay ang pinakamarangyang lugar sa buong Donghai City. Isa lang nakikitirang manugang si Daryl kaya paano niya nagawang tumira rito? Opo, binili ng asawa ko ang bahay namin dito, tango ni Daryl. Pero siya talaga ang nagbigay ng pera sa live stream ng kanyang asawa na ginamit nitong pambili sa kanilang bahay. Galing sa asawa mo ang perang iyon, Daryl. Hindi mo dapat tinetake advantage ang mga ganitong klase ng bagay. Sermon ni Catherine habang naaalala ang isang bagay na biglang pumasok sa kanyang isipan. Dito na siya muling nagpatuloy sa kanyang sermon. Bakit nga ba ganito kaingay ang isang magandang guro na kagaya niya? Wala na rin naman sila sa klase. Ano ang meron sa mga life lessons na ibinibigay nito kay Daryl? Mapait namang ngumiti si Daryl habang tumatangong sumasagot ng, naiintindihan ko po Miss Catherine. Tumango naman pabalik dito si Catherine. Dito na siya biglang napasimangot habang unti-unting sumasakit ang kanyang tiyan. Nagsimula na siyang magpawis at magpanik ng kaunti. Ano ang nangyayari sa kanya? Nang mapansin ang kakaibang nangyayari kay Catherine, agad na nagtanong si Daryl ng, okay lang po ba kayo Miss Catherine?
Hindi rin ako sigurado, iling niya sa kanyang ulo. Hindi naman ako madalas uminom, kaya baka dahil lang ito sa alak na ininom ko kanina. Napaatras naman dito si Daryl. Dahil kung titingnan, mukhang hindi naman siya lasing. Mukha siyang nalalason, pero hindi naman ito seryoso. Maaari kayang dahil ito sa Spirit Petrification Elixir. Nawala na ang epekto ng pill na ito kaya agad nang matatanggap ng sinumang inom nito ang iba nitong mga nakatagong side effect. Para naman sa kung ano-ano ang mga side effect na ito, hindi ito malinaw para kay Daryl. Kinakailangan niya munang basahin ang Infinite Elixir Manual. Nang makarating siya sa kanilang bahay, agad niyang hinanapan ng Infinite Elixir Manual. Agad siyang nagulat nang makita niya ang tungkol sa Spirit Petrification Elixir na ininom ng kanyang guro. Detalyadong sinabi sa Infinite Elixir Manual na sa sandaling mabilad ang Spirit Petrification Elixir sa araw, agad na sasailalim sa pagbabago ang mga sangkap na ginamit sa paggawa nito. Hindi ito katulad ng Godly Pill na magiging isang nakamamatay na lason sa sandaling mawala ang orihinal nitong epekto. Naiba rito ang kaso ng Spirit Petrification Elixir. Kung ikukumpara sa Godly Pill, sa sandaling mawala ang orihinal nitong epekto, agad na makakaramdam ang sinumang inom nito ng pagpapawis at pagkahilo. Sa susunod na araw ay bababa ang cultivator na uminom nito ng dalawang levels. Hindi ito titigil hanggang sa bumalik ang cultivator na ito sa pagiging isang ordinaryong tao. Isa ng level one Master Marquis si Catherine, pero agad siyang magiging isang level four Master General bukas at level two Master General sa makalawa. Sa loob ng isang linggo ay magagawa na nitong bumalik sa pagiging isang ordinaryong tao. Hayop, buntong hininga nito. Masyadong masaklap ang naging side effect ng elixir na ito. Ring! Ring! Napatalon si Daryl sa kanyang kinaupuan. Dito niya naalalang nasa kanya pa pala ang cellphone ni Sirs Newman. Nakalimutan niya itong ibalik kay Sirs sa Oriental Pearl. Sino ba ang tatawag sa kanya ng ganito kalate? Kaya sa sobrang curious, sinagot ni Daryl ang tawag. Dito na siya natigilan sa kanyang narinig. Isa itong regular na tawag. Isa itong video call mula sa isang babaeng nagngangalang Evelyn Featherstone. Gusto sanang ibaba ni Daryl ang tawag pero nanginig ang kanyang kamay at aksidenteng nasagot ang tawag. Agad na nanlaki ang kanyang mga mata nang kumokekta ang cellphone ni Sirs sa kabilang linya. Hayop! Ang tumawag dito ay isang magandang babaeng kakatapos lang mag-shower. Ano ang nangyayari? Hindi ko ginustong tumingin. Napalunok dito ng husto si Daryl na hirap na hirap sa pagpipigil ng kanyang sarili. Napakaganda ng katawan ng babaeng ito pero bakit parang pamilyar ang mukha niya sa akin? Isip ni Daryl.
Ah! Siya ang apo ng matandang lalaking bumili ng isang godly pill sa halagang lima billion dollars sa auction ng mga Rogers. Isa siyang mataas na miyembro ng Eternal Life Palace Sect. Ah! Sigaw ni Evelyn. Hindi niya inasahan na makita ang isang lalaking sumagot sa kanyang tawag. Napapigil siya sa kanyang hininga habang agad na ibinababa ang tawag. Ano ang nangyayari? Wala pang boyfriend si Sirs kaya sino ang lalaki sa kabilang linya? At parang nakita ko na rin ang isang ito dati. Hindi ba siya si Daryl Darby, ang lalaking nagligtas kay Grandpa? Nag-blush dito si Evelyn. Malapit na magkaibigan sina Evelyn at Sirs. Isang taon na ang nakalilipas mula noong sumali ang pamilya Newman sa Eternal Life Palace, na hindi nalaman ng marami. Maraming mga pamilya ang nirecruit ng Eternal Life Palace nitong nakaraan, kagaya nito ng pag-recruit na ginawa ni Brian Cunningham sa mga Darby. Si Evelyn ang siyang nag-recruit sa mga Newman. Kaya natural lang na maging malapit na magkaibigan sina Evelyn at Sirs. Katatapos-tapos lang nitong maligo. Ilang araw na niyang hindi nakakausap si Sirs kaya napagdesisyonan na niyang makipag-video call dito. Pero hindi niya inasahang sasagutin ni Daryl ang tawag. Bukod pa rito sa pagkakita nito sa hubad na katawan ni Evelyn. Pinadalhan niya si Daryl ng text message gamit ang cellphone ni Sirs na nagsasabi ng, "Ikaw ba si Daryl Darby?" Natitigilan pa rin si Daryl ng dahil sa kanyang mga nakita. Hindi niya maitanggi sa kanyang sarili na maganda nga ang katawan ni Evelyn. Isa pang message ang kanyang natanggap na nagsasabing, "Bakit nasa iyo ang cellphone ni Sirs?" Umisip si Daryl ng kanyang isasagot. "Napulot ko lang ito," sagot niya. "Ibalik mo agad yan sa kanya bukas." Utos ni Evelyn. At wala ring nangyari na kahit ano kanina. Kaya sa sandaling ipagkalat mo ang bagay na yon sa kahit na sino, humanda ka sa akin. Ganito ba talaga kabagsik ang mga magagandang babae? Paano naman kung hindi? Nagbibirong sagot ni Daryl. Bakit mo ba ako pinagbabantaan? Dito na agad sumagot si Evelyn ng isang salita, kamatayan. Grabe, napakalakas ng loob niya. Agad na pinatay ni Daryl ang cellphone. Hindi niya maiwasang maalala ang nangyari noon sa auction ng pamilya Roger, at kung paano nilabas ng dalagang ito ang hawak niyang Eternal Life Palace token. Pinanginig niya sa takot ang buong pamilya Roger. Huwag sana siyang mapatay nito para maghiganti sa nangyari kanina. Dito na tuluyang nakatulog si Daryl. Kinabukasan. Maganda ang panahon na may temperaturang nasa walumpu't anim degrees Fahrenheit.
Maganda ang naging tulog ni Daryl, naramdaman niya na parabang nakapagpahinga siya ng maigi. Naghum siya habang pabalik sa kanyang klase. Habang papasok, napansin niya ang isang bagong estudyanteng naka-buzz cut sa unang row ng kanilang classroom. Ito ay walang iba kundi si Trent Young. Nakalabas na kahapon ng kulungan si Trent Young. Narinig niya na nagtayo raw ang anim na mga Orthodox sect ng isang school na nagngangalang Hexad, kaya agad siyang na-enroll dito gamit ang kanyang mga koneksyon. Kahit nagawa na niyang magtayo ng isang martial club, gusto pa niyang mapalakas ang kanyang sarili. Matapos niyang makita, agad na natuwa si Daryl. Hindi lang nagawang ma-enroll ni Trent sa Hexad dahil naging kaklase pa siya nito. Nagulat dito ng husto si Trent. Bakit nandito ang hayop na si Daryl? Nagawa niya kasi noong bastusin si Lily sa tahanan ng mga Lindon kung saan siya nagawang bugbugin ni Daryl. At habang nasa kulungan, muli siyang nabugbog ni Daryl. Gaano siya kamalas para muli itong makita sa Hexad? Hindi na magawang tumingin ni Trent sa mga mata ni Daryl. Uupo na sana si Daryl sa kanyang upuan nang lapitan siya ni Sirs. Nakasuot si Sirs ng isang kulay itim at hapit na skinny jeans. Nasa kanya pa rin ang arogante at nanlalamig niyang aura. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.